Magandang hapon na naman sa atin mga kamamay, no? Yun, pada, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo yun. For today's videos, update ko kayo mga kamamay kung anong barko na magro-romblon ngayon. Kasi uh, hindi si Gis ang mag-aalis ngayon, no? At uh, yung pinakamalaking barko ang mabiyahe ngayon ng Romblon, si Dose, yun. So shoutout nga muna tayo kay uh, Harold, no? Si Inting daw yung driver ng uh, Harold Trucking, no? Uh, Romblon. So yun, maraming salamat sa inyo idol at sa R K, uh, R K Trucking, yun. Shoutout sa mga idol natin dyan. Sa mga solid supporters ng Jomer Official Vlogs, yun. Alright. So ipapakita natin ang barko si Dose, no? Kasi uh, nagdating kanina din uh, ngayon sobrang lakas ng hangin, no? So sana uh, maayos ang uh, pagbiyahe ninyo ni Dose. At uh, sabi nga ni R K Trucking, yung driver, no? Si, si Idol, uh, iwan daw sila, iwan at uh, parang naglulod pa yata sa labas. Ayun, nahuli. So yun, uh, pagbalik nyo mga idol at uh, bibigyan ko kayo ng sticker at uh, naubusan, no? So ito na pala, papakita ko na sa inyo, hindi ko na patatagalin pa. So ayan na mga kamamay, si Dose, no? At uh, nandyan na yung Atlas, andyan Sophia, Nicole, Mabuhay, no? So yan yung mag, uh, magro-romblon ngayon, ngayong hapon. So si Jis, uh, pinagmarinduke muna nila si Jis, no? At uh, medyo kayang-kaya ni Dose yan na uh, papuntang ano, uh, Romblon. So si Dose na lang. Si Santo Domingo nandiyan pa, Santo Domingo. Tsaka si Cinco, no? Si Rina Di Luna ng Montenegro Shipping Lines nandyan pa. So yun, yun po ang magiging update natin ngayon mga, mga kamamay, no? Na ang magbiyahe ng Romblon ay si si Dose. Ayan, no? Taas ng hangin. Oh, grabe na papaladong eh. Pala kay Idol Ririb T V, no? Ririb T V. Yun, shout out sa iyo Idol at maraming salamat, ano. At kay uh, Journey Duran, no? Yun, shout out Idol. At uh, kay Mama uh, Danny Enverga, yun, shout out kay Mama. Kay Mama Aris Girl, yun, shout out po. At kay Papa Click, At kay uh, Papa Joms Vlog, yun, shout, shoutout po sa inyong lahat at uh, maraming salamat. Sa mga hindi pa nabanggit ko mga kamamay, so shoutout sa inyong lahat ano din. Uh, comment lang kayo para ma para sa next vlog sa uh, may shoutout ko kayo at para mailista ko. At di ako nakapaglista ngayon, no. So ngayon, malakas ang hangin, no. Yun. So hanggang dyan lang muna ang videos natin mga kamamay at uh, sobrang lakas ng hangin, no. Medyo mamaya pang gabi yan ang, ano, ang pag-alis ni Dosi. Yun. Ayun, hanggang dito na lang videos nito. Sana nagustuhan nyo mga kamamay, no? So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe. Click notification bells para magiging updated mga mga sunod pang videos natin. Yan, let's go, let's go, right! Mga kamamay, mga ano, no, mga trucking, no, nagsipasukan na doon sa loob, no. Kita nyo naman kanina. At uh, medyo humupa na dito sa marshalling. Uh, ang biyahe nga pala ni Dosi ngayon mga kamamay ay si ano lang, uh, <laughs> si uh, Romblon lang, si uh, San Agustin, walang Sibuyan at uh, talagang malakas talaga doon Sibuyan, no. So yun yung uh, update ngayon.